Ayan guys, for today's video, nakatapos na nga tayo ng ating paglalaba. Ayan na naman yung mga sapatos ni Misha, ang kanyang pang-PE saka panlakad. Sinabi ko kasi labhan niya. Tapos sabi niya, "Yes, mommy." At ayan na nga, inabot na nga ng isang linggo, ako pa rin ang naglaba. After ko nga makapaglaba ng mga sapatos, sinunod ko na tong mga blouse niya at saka mga t-shirt. Handwash nga lang ginawa ko dito sa mga uniform ni Misha. Kasi masatisfy ako kapag ka handwash ang ginagawa ko sa mga uniform niya, lalo na yung mga white na mga blouse, saka t-shirt, talagang yun, kinukuskus ko siyang mabuti para matanggal yung mga natatagong mga marurumi. Madalang ko lang siyang i-washing unless wala sa kondisyon yung katawan ko. <laughs> At syempre, after naman natin maglaba ng mga blouse ni Misha, hindi mawawala na yung mga decolor naman ang susunod natin sa washing naman yun, guys. At di pa nga ako natatapos maglaba, pero itong si Haring Araw nagtago na. After ko nga magsampay, at eto naman, bigla naman dumilim. Grabe talaga, no? Di mo masasabi ang panahon. Yung kanina, ang init, tapos ngayon, biglang didilim. Parang sa love ba? Sa una masaya, pero sa huli nakaka-high blood.